Pinatunayan ng tambalang Paulo Avelino at Kim Chiu na mayroon silang naghuhumiyaw na chemistry sa isang V I U photoshoot dahilan para lalong kiligin ang kanilang mga fans at followers. Tila wala nang makakapagpigil pa sa pagsikat at lalong pagkakalapit nina Paulo Avelino at Kim Chiu. Trending at kaagad na pinag-uusapan ngayon sa social media ang kamakailang photoshoot nina Kim Chiu at Paulo Avelino kung saan kitang-kita at hindi maitatanggi ang malakas na chemistry nilang dalawa. Bago pa man, ipinalabas ng V I U Philippines ang nasabing photoshoot, unang pinakilig nina Kim Chiu at Paulo Avelino ang mga taga-subaybay ng digital series na What's Wrong with Secretary Kim dahil sa wakas ay natuloy na ang kanilang nakakakilig na kissing scene. Hindi naman ito pinutol ng Viu Philippines sa pamamagitan ng pagpapalabas ng photoshoot ng dalawa kung saan makikitang palagay na ang kanilang loob sa isa't isa at wala nang naramdamang pagkailang. Marami naman ang nakapansin na tila may kakaiba na talaga sa dalawa dahil kung titingnan ay napaka-natural na lamang ng kanilang mga galawan. Lalo pang kinilig ang kanilang mga tagahanga nang turuan ni Kim Chiu si Paulo Avelino na mag-pose ng wacky dahil noon pa man ay umiiwas na si Paulo Avelino sa ganitong uri na poses dahil hindi umano siya marunong. Subalit, napilit ni Kim Chiu si Paulo Avelino na game na game naman na sumunod at pinagbigyan ng aktres. Patuloy namang humihiling ang mga tagahanga nina Paulo Avelino at Kim Chiu na sana ay masundan kaagad ang proyekto ng dalawa ngayong tapos na sila sa What's Wrong with Secretary Kim. Ano ang sa inyo sa balitang ito?